Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Jobert Dinoy, shout out kay Norlisa Sugay.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Naniniwala si Han Sanchen na ang mga bagay ay malayo sa pagiging napakasama. Lagi siyang iba sa iba, gusto niyang mabuhay sa mga desperadong sitwasyon. Sa katunayan, marami na siyang naranasan na katulad ng mga sitwasyon, kaya sa unang pagkakataon ay mararamdamang desperado si Han Sanchen. Ngunit pagkatapos, mabilis na kumalma si Han Sanchen. Natagpuan ang isa sa mga ito na hindi masyadong masama. Matandang Dragon King, ang sinasabi mo, ayon sa kasalukuyang sitwasyon, aabutin ng tanghali bago dumating ang buong hukbo, ibig sabihin may ibang oras na darating dito ang ibang tao, tama. Napakatahimik ni Han Sanchen. Pagkarinig nito, sumagot ang matandang Dragon King, oo, iba kasi ang distansya natin, kaya pagdating natin sa tabi mo, natural na iba. May mga naghahanap pa rin sa inner circle, kung tutuusin, alam mo naman na ang mga bundok at ilog ay masalimuot at paikot-ikot, sa mga ganoong pagkakataon, ang ating mga tao ay kailangang pumasok ng malalim, at ito ay aabutin ng mahabang panahon at mahabang paglalakbay, landas, ngunit sa katunayan ang distansya ng tuwid na linya ay hindi gaanong malayo sa iyo. Kung pupunta tayo sa Agos, naniniwala ako na hindi ito aabutin ng masyadong maraming oras. Ito ay pagkakataon. Basta may malapit sa kanya at maraming tao, may mga sundalo at kabayong gagamitin si Han Sanchen. Kahit na ang mga individual na kakayahan ng mga taong ito ay hindi kasing husay ng mga nasa kabundukan, hindi ito mahalaga, tutal, basta may tao, kayang magutos at magpadala si Han Sanchen, basta may tao, hindi nag-iisa si Han Sanchen. Kaya, sa kasong ito, maaaring maglunsad ng counterattack si Han Sanchen. Not to mention na pwede tayong manalo, at least hindi tayo malilipol ng kalaban ng ganon kabilis. Anyway, marami nang naranasan si Han Sanchen ng ganitong uri ng digmaan kung saan ang mahina ay lumalaban sa malakas, sa madaling salita, hindi pa nakaranas si Han Sanchen ng anumang mayayamang labanan. Matandang Dragon King, ang iyong paunang tansya ay, ilang lalaki at kabayo ang makakarating sa tabi ko bandang madaling araw.
Umaasa pa rin ako na maaari kang maging mas tumpak sa numerong ito, dahil maaaring napakahalaga nito sa amin. Ang bilang na ito ang tutukayin kung paano ihanay ni Han Sanchen ang kanyang mga tropa at sasabak sa matinding komprontasyon sa kalaban. Natural, ito ay napakahalaga sa Han Sanchen. Maaaring mayroong paglihis sa bilang na ito, ngunit hindi dapat masyadong malaki ang paglihis. Hindi ko maibigay sa iyo ang numerong ito ng tumpak, ngunit maibibigay ko sa iyo ang isang magaspang na figura. Natapos ng matandang Dragon King ang kanyang mga salita, at pagkatapos ng ilang sandali ng katahimikan, sinabi niya, batay sa mga ulat na natanggap ko hanggang ngayon, tingnan mo, may mga tatlong libong tao na daan-daang kilometro sa paligid mo. Gayunpaman, kahit na ang ilan sa kanila ay napakalapit sa iyo, ang ilog ay kumakalat at hindi sila naglalakbay sa agos. Sa makatuwid, natatakot ako na ang oras upang makarating dito ay pagkatapos ng madaling araw. Yung mga sumusunod talaga sa uso, sa tansya ko, hindi naman talaga marami, mga isang libo o higit pa. Higit sa isang libong tao, kung sila ay mga tao, o kung sila ay mga kapatid ng mahiwagang alyansa ng Han Sanchen, sa kanilang kakayahan, maaari silang magbantay sa loob ng tatlong araw, kahit isang umaga, at ang Han Sanchen ay may lubos na pagtitiwala. O di kaya'y sa rehimyento ng mga kabalyerya, maaaring magkaroon ng sapat na kumpiyansa si Han Sanchen na maglunsad ng ganting atake laban sa mga kaaway na iyon. Ngunit ang kakayahan ng mga sundalong hipon at general ng alimango ay malayong maihahambing sa kanilang mga kapatid. Sa kabaligtaran, ang paglilinang ng kanilang grupo ay karaniwang mahina, mahirap talagang harapin ang kalaban sa kanilang maliit na bilang. Gayunpaman, may mas mabuti kaysa wala. Sinabi ni Han Sanchen, matandang hari ng dragon, kung ito ang kaso, dapat mong utusan kaagad ang mga tao sa malapit na lumapit sa akin. Tsaka, may favor ako. Mister Han, please tell me, hindi na kailangang maging magalang sa pagitan namin, sa matandang Dragon King, si Han Sanchen ang taong kailangan niyang tikman, kaya kahit ano pa ang kahilingan o kondisyon, basta't mapapayag niya ito, ang matandang Dragon King ay walang magiging maramo. I hope that you, this group of people, can give me absolute command. At the same time, I also hope that, no matter what, this group of brothers can be fearless of life and death. To tell you the truth, itong maliit na tropa ay hindi sapat para harapin ang kalaban. Sa makatuwid, kung gusto nilang maging epektibo sa labanang ito, hindi lang sila dapat magkaroon ng determinasyon na mamatay, kundi magkaroon din ng epekto ng kamatayan. Sa madaling salita, ang grupong ito ng mga tao ay dapat na mga death squad, ibig sabihin, direktang naglalayong mamatay. Kapag mas mababa ka sa kalaban sa maraming aspeto, dapat may isang aspeto na hindi maabot ng kalaban, pagkatapos lamang maaari mong gamitin ang kalamangan na ito upang ibalik ang takbo ng labanan.
Mister Han, para sabihin sa iyo ang totoo, kahit na ang karaniwang antas ng paglilinang ng mga sundalo sa aking palasyo ng tubig ay hindi masyadong mataas, lahat sila ay pinapabore ng haring ito at maaaring mag-transform sa anyo ng tao. So, they are absolutely loyal to me. As long as I say a word, they will go through fire and water, no matter what. Now, Mister Han is a good friend of Lao Long. If you are in trouble, natural ako, Shui Gang, dapat tumulong. Huwag kang mag-alala, sasabihin ko kaagad sa lahat ng mga kapatid na sumugod para sumuporta na ang lahat ay magiging sa ilalim ng iyong utos, Han Sanchen. Sasabihin ko rin sa lahat na may kaugnayan sila sa reputasyon ng aking palasyo sa tubig. Kaya't kahit na sila ay mamatay, hindi sila mamamatay. Kailangan kong gumawa ng pangalan para sa aking palasyo ng tubig at bumuo ng momentum. Sa katiyakan mula sa matandang Dragon King, si Han Sanchen ay nakadama ng kaunting kaginhawahan. Kung gayon, si Han Sanchen ay narito upang pasalamatan ang matandang hari ng dragon, at magpasalamat din sa mga kapatid sa palasyo ng tubig. Okay, Mister Han, please wait. I will immediately ask everyone to find a time to set off. Once it is not within the blockade period, my people will rush there as soon as possible. Okay. Matapos ibitin ang komunikasyon sa matandang Dragon King, nagmamadaling tumingin si Lian Hua kay Han Sanchen, okay lang ba ito? Oo, bago madaling araw, isang libong tropa lang, kahit may dalawang libo siya, hindi sapat para harapin ang kalaban. Kahit na hindi sila natatakot sa kamatayan, ang pakikipaglaban hanggang kamatayan ay hindi nakasalalay sa kung manggahas kang mamatay, ngunit sa kung mayroon kang sapat na mga tao. Agad ding kinwestiyon ni na Lucien at Erhu ang desisyon ni Han Sanchen. Bagamat alam din nilang ito lang ang solusyon, kailangan pa rin nilang magsalita at ipaunawa kay Han Sanchen na hindi sila dapat maglagay ng labis na pag-asa sa kakaunting bilang ng mga sundalo at general. Nagmuni-muni din sandali si Wei Niu at sinabing, lahat tayo ay nasa iisang grupo, malapit na ang digmaan, talagang hindi nararapat na magsabi ng isang bagay na makakaapekto sa moral ng hukbo, ngunit ang sinabi ng mga taong ito ay katotohanan kung tutuusin, ito ay karaniwang hindi makatotohanang talunin ang kalaban sa pamamagitan lamang ng iilang taong ito. Nakipaglaban ako sa mga taong iyon, at malinaw na malinaw sa akin ang mga kakayahan ng mga sundalong hipon at mga general ng alimango. Sa makatuwid, sa palagay ko ako ang may pinakamahusay na masasabi sa paghahambing ng lakas ng dalawang panig, hindi ba? Sa puntong ito, tiyak na hindi magdududa si Han Sanchen sa paghatol ni Wei Niu. Gayunpaman, si Han Sanchen ay mayroon ding sariling mga kaisipan, may agwat sa pangunahing paglilinang ng mga tao, na hindi na mababawi. Ito rin ay isang hindi mapag-aalinlangan ng katotohanan na hindi tayo maaaring magkaroon ng isang ganap na napakalaki na kalamangan sa numero ngayon.
Pero mas okay na yon kesa sa wala, diba? Bukod dito, ang bawat dagdag na tao sa larangan ng digmaan ay nagdudulot ng higit na kapangyarihan at higit pang mga pagbabago. Kailangan lang nating gawin ang mga pagbabagong ito ng maayos at dahan-daang maipan ang mga ito. Sa huli, kapag ito ay ganap na bumagsak, sa palagay ko ay maaaring magdulot ito ng malaking pagbabago sa sitwasyon ng digmaan. Ang mga patak ng tubig ay maaaring dumaan sa mga bato, at ang buhangin ay maaaring bumuo ng mga bundok. Nadama ni Han Sanchen na ito lang ang paraan para subukan. Although hindi ko alam kung anong method ang gagamitin mo, and I think that although what you say is reasonable, it is too idealistic, however, in the end, what you said is the truth, and it is something that I can't refuse. Kakaiba, mahinang ngumuso si Neo, kung kailangan mo akong makipagtulungan sa iyo, sabihin mo lang. Kaming tatlo ay ganap na makikipagtulungan sa iyo, kahit na kaming tatlo ay hindi sapat, sabi ni Lian Hua. Kung ihahambing, si Xiaono ang talagang pinakawalang silbi, gayunpaman, ang kanyang mga mata na nakatingin kay Han Sanchen sa mga oras na ito ay napakatindi. Sa totoo lang, ganoon din ako, kung magagamit mo ako sa anumang bagay, utusan mo lang ako. Hindi rin ako natatakot sa kamatayan. Marahan na ngumiti si Han Sanchen, tinapik si Xiaono sa balikat, at sinabing, ang misyon mo ay protektahan ang iyong sarili, at ipaubaya sa amin ang iba. Huwag kang makaramdam ng pagkawala, lalo pa ang pakiramdam na wala kang silbi. Lahat ng tao ay may iba't ibang halaga, ngunit malinaw naman, maliit na alipin, ang iyong halaga ay wala dito. Ako ay magiging kapaki-pakinabang sa iyo, ngunit ngayon, mas mabuting protektahan mo ang iyong sarili. Matapos marinig ang mga salita ni Han Sanchen, sa wakas ay nakaramdam ng kaunting ginhawa si Xiaono sa kanyang medyo bigong mukha at tumango. Han Sanchen tapos tumingin kay Wei Niu at Lian Hua. Sa ngayon, sa preliminary plan, silang apat ang pangunahing kandidato para magsimula ng sarili nilang plano. I have arrangements and plans for you, sabi ni Han Sanchen. Pagkatapos marinig ito, tatlong tao at isang hayop ang mabilis na nagtipon sa paligid ng Han Sanchen. Actually, as you know, this battle is almost an egg against a stone, however, we have no choice. Kaya, kailangan mong subukan ito. I have observed the surrounding environment, medyo patag dito at mahirap ipagtanggol. Gayunpaman, sa tingin ko ang puntod na tinutuluyan ni Kainiu noon ay isang malaking bangin. Kung papasok tayo dyan, Lao Niu, babantayan mo ang pinto, at babantayan natin ang pinto ng master bedroom. May pagitan ng ilang daang metro sa pagitan ng pintuan ng master bedroom at ng espasyo sa labas. Kung ang kalaban ay gustong umatake, dapat silang lumipad.
Siyempre, ang premise na ito ay dapat na nakablock ang mga lagusan. Ang misyon ninyong tatlo ay pasabugan ng tuluyan ang vent na pinagbabaan natin ngayong gabi, para walang makapasok doon. Sa ganitong paraan, babantayan ni Lao Niu ang unang pagbukas, kapag hindi na niya ito mahawakan, lilipad siya kaagad at makikipagtulungan sa amin upang ipagtanggol ang ikalawang pagbubukas, ito ay maaantala ng maraming oras. Pagkarinig nito, tumango ang tatlong tao at ang hayop, ang tactical na kaayusan na ito ay talagang ang pinakamakatwiran at naaangkop sa kasalukuyan. Tatlong tao at isang hayop ay walang ibang kahulugan. Kung gayon saan ka ilalagay ng mga sundalong hipon at alimango? Tanong ni Wei Niu. Kahit na ang isang libong tao ay hindi gaanong nagbabanta, maaari pa rin silang makatulong sa lahat. Sa makatuwid, ang mga taong ito ay nagbibigay pansin pa rin sa Wei Niu. I have thought about it, mahigit isang libong sundalo at alimango ang hindi lilito sa pangunahing larangan ng digmaan. Ano, kung wala sila sa main battlefield, nasaan sila? Nagulat si Lian Hua at halatang nahirapan itong intindihin. Kung tutuusin, sa kanyang pananaw, mauunawaan na walang gaanong tao sa kabila, kung ang mga taong ito ay wala sa pangunahing larangan ng digmaan sa sandaling ito, iyan ay hindi. Hindi ba't higit na hindi natapos iyon? Pero misteryosong ngumiti lang si Han Sanchen, alam na alam niya na dahil lamang sa higit sa isang libong tao na ito ay hindi maaaring baguhin ng husto ang aktwal na sitwasyon ng labanan, mas kailangan para sa mga taong ito na magsagawa ng iba't ibang epekto. Magiging cannon fodder na lang sila sa larangan ng digmaan, kaya mas mabuting hayaan silang maglaro ng mas malaking halaga. Kung may iba ka pang arrangement, you can tell us, total nasa iisang bangka lang tayo ngayon. Pangalawa, kung alam natin kung paano nila inayos, mas magkakaroon tayo ng mas magandang ideya kapag nagsimula na ang laban, ikaw daw. Total iniisip din niya kung paano aayusin ni Han Sanchen ang grupong ito ng mga tao. Naisip din niya kung paanong ang grupong ito ng mga tao na talagang walang gaanong epekto ay magkakaroon ng malaking halaga. Mahinang ngumiti si Han Sanchen, hindi ko sasabihin ito kahit kanino ngayon, kailangan mo lang gawin ang inayos ko, next, you can just sit back and wait. Ngumiti si Han Sanchen. Sa mga oras na ito, nasa mood ka pa magbenta sa amin ng mga kakaibang gamot, masyado kang boring, galit na ngumuso si Lian Hua. Hinayla ni Lu Shen si Lian Hua at sinenyasan na huwag magalit kay Han Sanchen, hindi dahil nagbago na si Lu Shen, ngunit talagang malinaw na si Han Sanchen ang pangunahing figure sa koponan ngayon.
Kung ang labanan sa taong ito ay masyadong tensyon, hindi na sila paprotektahan ni Han Sanchen, ngunit ituturing sila bilang kumpay ng kanyan, at magdurusa lamang sila. Ngumiti ng mahina si Han Sanchen at hindi nagalit. Ang dahilan kung bakit hindi niya sinasabi sa kanila ngayon ay hindi dahil walang tiwala si Han Sanchen sa kanila, although syempre hindi pa niya alam ang karakter nila, everyone is facing the same desperate situation now, so they can only rely on each other. Sa makatuwid, ang Han Sanchen ay kasalukuyang may ganap na tiwala sa kanila. Gayunpaman, ang dahilan kung bakit hindi ko sinabi sa kanila ay upang ipaalam sa kanila ang anuman tungkol sa partikular na deployment sa panahon ng labanan, upang ang grupong ito ng mga sundalong hipon at alimango ay makamit ang isang tunay na pagsasabwatan. Paanong hindi maloloko ang kalaban ng isang chess move na lubos na makakapagtaka kahit sa sariling bayan? Siyempre, ang reaksyon nila sa oras na iyon ay susi din para malinlang at maniwala ang kalaban. Sa makatuwid, ang lahat ng ito ay kailangang ibunyag pagkatapos ng pag-atake ng kalaban bukas.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!